Ah,
Ah!
Galing tong Amerika. Uh, Jennifer.
ah galing kami. Teka, ang init, di ko na kaya.
<laughs> Kapatid siya ni ano?
Ako wala.
Kapatid siya ni Jenny.
Hoy!
Hoy!
<laughs> Hindi.
Na-restrict ka na kanina! Na-restrict ka na kanina!
Gusto ko mabukan tayo lahat.
Hindi ka mababan today.
Na-restrict na yan kanina. Gusto niyang maulit.
Kanina, sabay siya.
Ano yung sinasabi mong Cholo na ako yung pinakamatangkad kanina?
<laughs>
Hindi ako matangka.
<laughs> Narinig ko yun eh.
Hindi, sabi ko X X L ka. Sabi kasi tinatanong ni ano, ni...
Ano daw size? Ano daw size ni Manong Ben?
Sabi ko, baka extra large.
Ah! Ikaw yung pinakamalaki size. <laughs> Sorry.
Extra large.
Kita mo na?
Na feel na.
Dito siya sa right kanina. So,
Dumaan siya sa live ni Jenny kanina.
Oo, dumaan ako. Nakita ko kayo sa may headband ko.
apps ni mami niya.
Triple X ka daw eh.
Nakita ko na. Ano ba yung ibig sabihin niyan, Ben?
Alin?
Triple X L.
Ba't ako mo lang para sa akin mo lang isasend dapat.
Ay, sorry.
Kasi mga app.
Sa'yo lang, sir.
Pero parang, parang kahapon, marami ka daw hiningan na abs eh.
Ay naman, pinaka... Laway mo ako. Dito pa lang, hindi ko na kaya. Sobrang init ko dito.
<laughs> Bakit? Nainita ka pa niyan sa ikli ng suot mo ha?
<laughs> Mahaba daw yung buhok niya, makapal.
Oo nga eh. Nakita ko nga may red ba siya na ano eh, buhok eh.
Ay, iba yun. Kapatid niya din yun.
Nakita niyo? Nakita niyo yung gumanon siya? Look! Tapos,
Oh, nakita ko yun.
ah.
Saan?
Sorry na.
Oo.
Ay, si Puan dito.
Eh, sino yun?
Hello po, kuya.
I Winnie the Pooh.
Hello. Uy.
Ano ba yung ibig sabihin shout out Jensen?
<laughs> Jenshan.
Shout out.
Uh, ano ibig sabihin?
Shout out Jenshan daw.
Bakit nag-shout out ka, Jensen?
Ha? Shout
Matampo ka?
Ano daw ibig sabihin ng shout out Jenshan at saka yung ano traitor na kanta ni Olivia Rodrigo.
out. Ano? Hindi kasi nag, uh, nagsa-sound trip lang ako.
Ah.
Narinig niya kasi yun eh, tsaka nabasa niya sa profile, sa bio mo eh.
Magselos eh. Bakit magsaselos ka?
Ba't ako magseselos?
Oh no.
Ba't ako magseselos?
Oh no.
Alam ko, alam ko mahal ka si Jenny kaya nagseselos ka. Tama na yan.
Hindi, hindi ako nagseselos, no? Masaya naman na siya eh. Marami siyang abs na nakukuha araw-araw.
Hindi ah, pinakamasaya nakita ko na, kumpleto na ngayon.
Ito din, mahilig din to kanina.
Busog na ako ngayong araw, nakita ko na yung apps mo, video.
Pinipilit kami.
Bakit di mo pini- pinakita yung sa inyo, Cholo, Luke?
Eh syempre may respeto kami sa nag-iisang Manong Ben eh.
Ah, hindi, okay lang yun.
Uh,
Okay lang.
Kung wala lang ako nahingi sa
Sige na.
may respeto ko kay...
kanila, pag minika sa kanila, hindi ako kikita. Pikit lang yung mata ko dyan pag minika nila.
Pikit lang. <laughs> Oo, syempre.
Oo, hindi ako kita. Ayoko.
E, pinipilit ka nila ipakita yung abs nila, di ba?
Hindi ah, kunwari lang ako doon. Pag mini kanila, ay, ayoko, ayoko, ayoko. Ganun ako sa kanila.
Ano, allergy ka? May allergy ka sa abs.
Oh, allergy ako. Kayo, allergy.
<laughs>
Huwag kayo pakita sa akin apps sa sunod ah.
Kayo kasi wag niyo pinipilit si Jenny. Ayaw nga niya makakita ng abs. Pinipilit niyo pa siya.
Oo nga eh, kayo talaga. Hindi ko mahilig ng apps eh.
Teka, nalilito na ako. Sa Jenny pa ba yan o sa Jenny four?
Hindi ako mahilig apps kung hindi galing kay Ben.
Si Jenny na. Nag-break na siya ng character. <laughs>
<laughs> Binagsak niya na.
Kaya ano.
Si Jenny na yan.
Nag-drop na siya ng character niya.
Bakit pa? Kayo, sila dalawa, kanina pa gusto nila lalabas yung apps nila.
Bakit kasi pinipilit niyo ilabas yung abs niyo sa live?
Oh, bakit lalabas nyo? Ayaw ko nga eh.
Hmm.
Sabi ko nga bawal, bawal, may bena ako.
Gaslight.
Ayaw na nga niya eh.
At Cholo ah, bata ka ah.
Pinipilit niyo pa siya.
Gaslighter pala tong ate natin na to. <laughs>
<laughs> Ano yun? Nasa comment, Manong Bet, si Batosay daw.
Na, na ano na si Cholo?
Ano nangyari kay Batosay?
Oh, biktima lang din ako dito tulad ng pagiging biktima namin ni Luke.
<laughs> Naniwala si Cholo.
Biktima ka lang din. Si Luke nga sabi niya, ano nangyayari?
Biktima lang kami ng abs hunter na yan.
Kami yung biglang naging ano eh. May kasalanan.
Tahimik ka bigla eh. Hindi ka nag-live selling ngayon, Jenny?
Oo.
Hindi eh. Ano ako eh. Uh, holiday kami isang linggo.
Ay, sino yon?
Sino yun?
Sino yon?
One week.
Sino yun?
Nag-deliver? Deliver apps.
Deliver?
Hindi, ano? Deliver pagkain.
<laughs>
<laughs> Kinakain yung abs, ano?
Pagka,
Wala, di masakit kung hindi galing kay Manong Men.
Ah.
Hindi ako mahilig mag-apps.
ilan yung sa kanya? Ilan? Ilang, ilan yung up?
Nga- ngayon, ano, tatlo pa lang. On the way. On the way yung ano.
On the way pa lang ata.
Malapit na mag-anim. On, on the way.
On the way. On the way na yung pang-apat na abs, Jennifer.
Oo. Ta- tatlo pa lang siya ngayon eh.
Kaya mo ba yun?
May hintay naman niya yun for sure.
Nag-exercise ka araw-araw?
Ako?
Hmm?
Hindi ah.
Hindi. Di ba nag-exercise tayo at gabi-gabi? Ano hindi?
Ba't ako mag...
Kwento mo totoo.
Exercise?
Bakit ayaw mo na kwento
Ex, ex,
Kami, everyday okay.
totoo? Ano ba ako dyan?
Ibang exercise yun.
exercise.
Nasira nga natin yung... Eh, uh, eh, uh, eh, uh.
Paano, paano yung ganun?
Oo nga lang, pang-apat na yung ano, tapos nagtama na ako na pang-apat.
Yung ganun daw.
Paano, paano? Ganun ka, Jenny, ganun ka naman.
Sa baba ka naman. <laughs> Sa baba ka naman.
Ah,
Sanay na sanay, Cholo ah.
Alam ni Cholo yung combination.
uh, selfie lang.
Oo eh.
Marunong na marunong si Cholo. Sabi ko sa iyo, ganina pa si Cholo gusto niya labas up. Sabi ko, wag, ayaw ko.
<laughs> Huwag niyo kasi pinipilit si Jenny.
<laughs>
Alam niyo naman na ayaw niya ng mga ganun eh.
Oo, oh, si Cholo talaga. Sabi ko, ay, ayaw ko, ayaw ko. Hindi ko mahilig ganyan.
Ako nga yung balot na balot dito, tapos ikaw dyan yung naban pa sa live, tapos ako yung pinagbibintangan mo.
Cholo, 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 tahimik ka lang dyan.
Jennifer, galing ka lang sa U S, pero
Oh, So,
<laughs>
Oh my God, may kausap akong client ngayon. Tapos sabi ko, hi Jenny. <laughs> Mali.
Wrong send.
Wrong send.
kasi puro isip si Jenny, yan tuloy.
Kakaisip.
Kaya nga eh. Ano ba yan? Di na naman ako makatulog. Kakaisip sa kanya.
Bayan?
Tsaka yung
Kakain ko muna yung jelly.
<laughs>
<laughs>
Jelly Jenny.
Correct. Yun pala maganda yung skin ko. Para si, si, ano, si Ben ko, hindi siya lilipat sa iba.
Ay.
Ay.
Ay. Naked collagen.
<laughs>
Not naked collagen.
Hmm, sarap.
Na magre-restock very soon.
Oh.
Pag maganda skin.
October pa.
<laughs> October pa ba?
Kasi si Ben ko, hindi siya lipat sa iba.
Ala.
Paano yung sip-sip?
Cholo!
Oh.
Cholo na alam.
<laughs>
Ayan, tinan mo. Nawala na ng voice.
Tumulo tuloy.
Pero masarap siya.
Iano mo yung butas. Pasok mo kamay mo, tapos ganan mo para lumaki. Totoo yun. <laughs> Para i- i-ano mo yung butas. Para lumabas lahat ng jelly.
Para bumuka yung ano, yung pa-plastic.
Ikaw kaya gumawa sa kanya?
Ha?
Pero tulungan mo.
Ha?
Ikaw kaya?
Pakita ko?
Pakita mo.
Sige, sige. Ipakita mo kung paano gagawin. Wait lang, Jenny.
Pasok siya sa loob para ng malaki.
Jenny, Jenny, wait. Uy!
Ano ba yun?
Uy!
Hindi. Kumukuha ako ng stock. Oo.
Ah.
So, ganyan. Bubuksan mo dyan. Papasok mo yung kamay mo dyan. <laughs>
R J.
Tapos, lalakihan mo.
Tapos,
Ayan. Para butas.
Ah.
Ayan.
Para kasing iba yung tinuro mo kanina eh.
Ay, iba ba yun? Sorry, nalito ako.
Ah, jelly talaga siya.
Sa isang araw, isang peraso lang pwede?
Pwede dalawa.
Ah. Ilang peraso na lang sa masarap siya. Konti siya asim.
Hmm. Tamis asim.
Oh, sip-sip daw, tanong ni Cho. Tanong ni Cho daw, paano sip-sip?
isang buo.
<laughs> Yung itsura nilang dalawa.
Hindi pa tapos yung sa'yo, Jenny? Ah, pangalawa na.
Dalawa na yung sa'yo?
Pangalawa mo na ba yan, Jen?
Hindi.
Isa, ito lang, isa lang. Ngayong araw.
Ah, uh, ilang beses ba dapat uminom yan?
Yung ano, hindi kasi ako lang collagen nito, di ba? Nainom na ako din ng ibang collagen ngayong araw. Yun din.
Hmm.
Di ba? Doble. Para maganda.
Oo. Kaya pala gumaganda eh.
Pa- para, para ano, para ano, kaya dinoble mo yung collagen mo. Para hindi na.
Para magsipsip. Hindi. Para mag ano, ganda skin.
Ah. Magandang skin kasi.
Pag maganda skin. Kasi para hindi ako maiwan si Ben. Para hindi na siya pupunta doon sa Bendas. Kakat pa, pa.
Benlas? Hindi ko kilala yun.
Bakit makakakat siya? Siguro maganda yung balat niya, kaya nagkakat siya. Kaya na-collagen na ako para maganda din yung balat ko, para sunod akin na na siya nakakat.
So gusto mong kagatin ka din.
Ay, gusto mo, kagat lang pala gusto mo eh.
Paulit-ulit nga yung sinasabi yan kanina pa eh.
Gusto niya kagat.
Oo. Tinanong ko siya kung nakagat na ba siya ni Manong Ben.
Kagat lang pala eh.
Sabi niya hindi pa daw siya nakakagat ni Manong Ben. <laughs>
Mm. May rabies. May rabies pala.
Nagwala na.
Ano yan? Aso ba? Bakit may kakat pa?
Dogs.
Hi, J C. Dogs.
Aso.
Hot dog.
Hot dog. <laughs> Kalma lang daw. Si Cholo, iniwan na tayo, magsosojo na naman yan.
Ah, ano yun?
Ha?
Hindi daw, hindi daw siya magsusojo. Gusto daw nga pala niya. Gusto nga pala niya, sabi niya.
Oh.
Sa, gusto ko nga din eh.
Gusto na.
Pero alam mo ba, dapat di siya umiinom mag-isa lagi.
Ayun na.
Sana nangyari siya na mag-isa.
Kukuha lang ako ng water, ah.
Malungkot ka ba? Kaya ka umiinom mag-isa?
Ay, hindi. Hindi ah. Masayang masaya ako kompleto. Happy na ako ngayon.
Ha?
Masarap lasa?
Happy ka.
Kaya gusto mo?
Ha?
Masarap yung lasa?
Hindi, gusto ko lang kasi wala lang. It's nice to... Kasama ko naman kayo pag umiinom ah.
Ah, ba't nagagalit ka? Tinatanong lang eh.
<laughs> Sabi mo kasi mag-isa. Pag mag-isa parang ako lang tapos wala akong kausap. Kausap ko kayo
Ah.
Eh, minsan umiinom naman din ako mag-isa dati.
guys. Dati mag-isa ka lang?
Oo, pero sabi nila, kapag umiinom ka mag-isa araw-araw, ibig sabihin, meron kang konting lungkot na, na gusto mo alisin ng alcohol yung lungkot.
Hindi naman ako ganun.
Tapos masyadong pressure.
Masaya naman ako. Miss ko lang.
So parang doon mo dinadaan yung ano mo.
Miss ko lang.
Ano yun? Form of trying to self-medicate.
Coping mechanism, no?
Yeah, yeah, yeah.
That's, that's, that's your way of coping. Ano ba yung coping mechanism mo pag malungkot?
Diba naman ako, malungkot ako, gusto ko tahimik lang ako. Tahimik lang, tapos walang salita. Ako lang.
Siyempre, pag, pag malungkot ka, ginaganon lang ito.
Huy!
Ganun lang. Binubusalan mo lang sa bibig, tapos
Hindi ako nang parang di niya ano, ha? Ano yung busalan?
Binubusal mo doon.
Ano yun?
busal. Busal.
Ano yun? Ang lalim nun ah.
Hindi nyo alam yun, busal.
Pilipino ba yun?
Parang ano yun? Pero,
Binubusal. Or word ba yung busal?
Ha?
Word ba yung busal? May word po bang busal?
Tinat.
Busal, meron. Lalagyan mo ng laman yung bibig ng isang tao.
Diba? Nalalim. Oh. Salampuet.
Para oo. Ayoko kasi na magsalita siya ng madami kaya tinatakpan ko yung bibig niya.
Hmm.
ano yun?
Ganun lang yun.
Kamay lang? Ganun lang? Kamay?
Ganon din ako kay Q D.
Cho? Ano kwento mo?
Cholo.
May meaning eh, binubusal.
<laughs>
Tinatakpan lang, hindi binubusalan.
Tinatakpan lang.
Tinatakpan lang.
Mukhang delikado na naman ang live.
<laughs>
Maingay kasi minsan si Self magsasalita.
Minsan pati ako, nakulat din ako kay Cholo, alam mo?
Bigla lang magpapakita si Self.
Alam
<laughs> Oo
Ha?
niyo, nakulat din ako kay Cholo minsan.
nga eh.
<laughs>
Para ano, para hindi marinig ng kapitbahay.
Ah. Kasi baka madamay sa lungkot, di ba? Pag narinig.
Oo, kasi 'di ba minsan may kwentuhan kaya masyado ma- ma- maingay ang kwento. Kaya dapat hindi nagsasalita dapat.
True, true naman.
Hmm. Totoo, totoo.
Sige, sige. Tama na. Okay na to.
Kaya na pa yung wig mo, mamaya. Tanggalin mo na kaya yung wig mo. <laughs>
Hindi, gusto nila palitan ako sa red. Sabi ko, tama na yan. Isa lang.
Kaya pa-adjust ng adjust eh.
Inano mo ba yung red kanina? Sinuot mo?
Hindi pa.
Hmm.
Nasuot mo ba dito?
Ako nakukupit doon sa harap, yung kulay red.
Ah, ginupit mo yun.
Hmm.
Sabi nila, binimika ka daw. Kilala mo yun?
Hindi, sabi nila, jowa ko si Ben.
Ay.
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 <laughs>
Ah! Ay.
Ah.
Patay.
Sorry, sorry, sorry.
Kailan ka magmamanila, ano? Ben? Mat?
Manila? Bukas, meron akong pupuntahan na birthday party <laughs> na, ng bata. Sasama ko yung baby ko. Tapos, may collab ako ng four P M.
Yun.
Oo.
Hindi ko alam pwede pa sabihin, pero ano. Hindi pa.
Go.
Bakit? May ganap kaya bukas? Pwede ako after.
Wala naman. Tanong lang. Wala naman.
Pwede ako pagkatapos. Kasi nasa Manila na rin ako.
I R N R S M M N.
Si Cholo kasi parang laki siya ng busy si Cholo. Nasa Manila ka. Saan ka, Cholo?
Q C.
Ah, sa Q C. Malapit lang ni pala eh.
Magkako- Magkakonto lang kami niya ni Ben.
Ah, uh, hindi naman malayo ah.
Oo, oh, hindi naman. May...
Pero laki ka busy, hindi.
Hindi naman. Pwede naman tayo.
Hindi naman.
Oo. Oh.
Bakit naman wala si Cholo?
Ha?
Parang palaki hindi kami nakikita sa personal.
Doon lang.
Ah, kasi.
Ah.
<laughs>
Alam ko na, text ko na. Bakit wala?
Lapit na birthday ni Jenny.
Oo nga.
Oo. Alam mo dun dapat magana na
Oh, ano? <laughs>
mag-celebrate.
Mag-celebrate tayo. O, ano, 'di ba? Mala anong gagawin mo sa...
Surprise natin siya. No, surprise natin, Jennifer. Huwag ka maingay kay si Jenny, surprise natin.
Ah, sige, surprise natin siya.
Ah, sige.
Jennifer, huwag ka maingay sa kapatid.
Ayaw man.
Huwag mo sabihin Jennifer yung surprise, ha?
Oo, secret lang yan, ah.
Hmm.
Pag sinabi mo kay Jenny, gaganyan nung...
Sige ko lang sa kanya.
Funny.
Ba- bakit may action?
Okay.
Ba't may action?
Huwag masyadong gumalaw.
<laughs> Bakit may galaw?
Walang masyadong gumalaw.
Walang galaw. <laughs> Ibig lang.
What?
Takip lang.
Walang ganon.
Walang ulo.
<laughs>
Sayawin ko si Nakbubula. Nakban na ako kanina sumayaw.
Naban siya kanina, sumasayaw siya ng namumula.
Gawa tayo ng G C, tapos ano, uh, surprise birthday to Jenny. Tama. <laughs>
<laughs> Nandun din siya sa G C. <laughs>
Kasama siya.
Si Jennifer handle.
Ipapanggap siya siya si Jennifer.
<laughs>
Bakit Jennifer ang pangalan naman?
Di ko din alam.
Wala lang.
May maisip lang eh.
Jennifer. <laughs>
Bigla, bigla lang lumalabas.
Jenny three, Jenny five.
Ewan ko bakit.
Galing daw siya Amerika.
Dalawa.
Kaya daw Jennifer.
Jennifer.
eighteen years old.
Ah, may action. Jennifer.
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 Ah. Jenny, Jennifer ng Sokovia.
Ha?
Yung sa Princess Diaries. Jenny, Jenny, Genevieve Gozum.
Wala kasi kaming cable nun eh.
Birthday ko maya twelve. Ah, happy birthday.
<laughs> Ah, nice. Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday sa inyo. Kamusta live selling mo, Cholo? Kanina kita ko nagbebenta ka.
Hmm.
Oh, okay naman.
Kita ko rin.
<laughs> Natuyo ng boses. Ang ganun pala yung live selling, no? Nakaka...
Kapagod ng lalamunan.
Mm.
Oo.
Takot? Takot na, Chok?
Happy. Ha?
Happy. Takot pa, pero pakot.
Ah, uh, kala ko takot. Oo, oh, pagod.
Ilang hours ka nag, ano, live sell?
Three hours.
Hindi ako.
Three hours?
Mm-hmm.
Sakto lang.
Sakto lang yun.
Hmm.
First, second time ko mag-live selling, which is nice. And, and, I enjoy ako kasi it's,
Enjoy mo naman.
Sige lang.
uh, it's, these are talaga yung ginagamit ko.
Diba?
So parang very easy na lang din.
Gets.
Yeah. Di ba ikaw, sunscreen kayo?
Diba first, first,
Congrats! Nakita ko yung shoot niyo.
Thank you.
Galing nun. Si, si Jennifer.
thank you.
Si Jenny.
Diba first time, first time ka live selling Cholo, kasama mo si Perlas at, Cho, ah, sino?
Ah, uh, first, uh, Waki.
Sino? Wishan?
Ay, yes.
Wishan, kayo tatlo? Kayo tatlo.
Yes. Yes.
Hmm.
Si Luke, meron din siya ata yung inumin eh.
Mas takot kanina kasi walang katapat.
Ah.
Ha?
Meron ka din nung inumin, di ba, Luke?
Yes, September thirty.
Gluta-Life.
September thirty, second live selling ko.
Wow. Kakatuwa naman. Andito si R Z.
September,
Hi, R Z.
Ano to, yung avocado, yung avocado.
Ay, Ben, may nagtatanong pala, Ben. Kailan live selling mo na?
Hmm.
May Jisoo Life live selling ka pa ba ulit?
Parang wala pa.
Ah, wala pa ulit.
Why?
Kasi may discounts yung <laughs> live selling mo ng Jisoo, di ba?
Ah, oo. Yung sa electric.
Kaya may nagtatanong sa akin kung ano, kung kailan daw ulit para makaporma siya.
Tatanungin ko. Ah, napagod ako dun sa live dun.
<laughs>
Yes po.
<laughs> Natuyo yung ano ko, labi.
Oo, nakakapagod talaga.
Mm-hmm.
takot talaga hanap buhay.
Oo nga eh. Buti na lang nahanap kin na kita.
Oo nga eh.
Ay!
Ano yun?
<laughs> Bakit bigla namang may nanununtok sa screen?
Ano yun, Joe? Ano yun, Joe? Bakit?
Eh,
Bigla may...
Kala ko ba masaya ka, Chols? Kala ko masaya ka. Bakit, bakit parang
wala yung sa akin eh.
Tumagos naman dito yun. Sakit.
<laughs>
Ang sakit.
Bigla lang.
Bigla na lang.
Bigla may nananapak ng ano.
biglang naman hit yung face niya ni Manong Ben?
Oo, biglang gumanon konti eh. Gumanon eh.
Kiss, kiss mo, kiss mo na lang.
Akala ko hanggang doon lang yung reaction mo sa mukha. Hindi ko lang bigla ka palang may <laughs> muna na.
Kaya nga, ay pisikalan pala tong live eh. May warning ka? Ako? Titripan ako sa comment.
Ah, baka yun yung fake na notification.
Oo.
Ah, uh, yung mag-exit ka.
Oo.
Eh, bigla ba ako? Walang signal?
Hindi, meron, meron.
Meron.